Atin namang pakinggan ang isang leader na tunay na ehemplo ng malasakit at pagbabago sa pamahalaang lokal at buong pusong sumusuporta sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon para sa bawat kabataang Pilipino. Isang masigabong palakpakan para sa Alkalde ng Lungsod ng Maynila, the Honorable Francisco Isko Moreno Domagoso.
Napakahirap sundan nun. Duduguin ang ilong ko nun sa susundan ko. But anyway, my job tonight is to welcome each and every one of you in the city of Manila. Eh, siguro medyo madali-dali yun, ano? But I would like to welcome again on behalf of the people of Manila, here in the capital, at sa makasaysayang gusaling ito, Manila Hotel, ang ating Secretary Angara, welcome po sa Manila. At 10 na mga secretary, undersecretary, members of the EXECOM, kayo po ay malugod naming tinatanggap. Huwag kayong mag-alala. Oh, kinabahan si Secretary Angara, naka-22 na classroom lang daw siya. Oh. Sa Maynila niyo ipagawa yan. Libo-libong classroom ang pwede namin gawin. With your help, of course. And I would like to welcome also my fellow local chief executive, Mayor Lani, ang pinakamaganda sa amin lahat. Oh. Ang sumunod na maganda, si Mayor Joy. Puro may asim yung ano namin, yung mga mayor namin dito sa Metro Manila. Mayor Jeannie, nandiyan din. At yung ating pong mga congressman, Congressman Quimbo, Congressman Chua, Congressman Ading, other local government officials, of course, sa lahat ng ating mga dating SDO officer at mga superintendent, mas nung araw kasi mas kilala namin sila as a superintendent, no? At mga guro at mga bisita at iba pang opisyal. Again, malugod namin kayong tinatanggap sa lungsod ng Maynila at pumanatag kayo sa DepEd, Mr. Secretary. Ang inyong lungsod ng Maynila ay patuloy na mamumuhunan Patuloy kaming, we're going to invest with MBN. And when we speak of MBN, minimum basic needs speaks of housing, healthcare, education, especially, and jobs. Na kanina pong umaga, Mr. Secretary, eh, nais ko pong i-share sa inyo, the city government just passed and I just signed the 2026 budget for calendar year 2026. No? And malaking portion noon ay nakalaan upang itaguyod ang aming pampublikong paaralan. Bagamat kami tukod na tukod sa aming gastusin, pumanatag kayo na ang prioridad ng inyong pamahalaang lungsod ay patuloy na suportahan ang ating mga mag-aaral. Why? To our teachers, one way or another, bago naman kayo naging principal o superintendent, naging teacher din naman kayo. I would like to inform you, your 50th year anniversary ay isa po sa produkto niyan, ito pong batang kaharap nyo. Full-blooded product of public education system. Simula sa Tulungan Center, Rosauro Almario Elementary School, at Tondo High School. Kaya po, matangos ang ilong ko laging sinasabi sa aking kapwa principal, o mga kapwa nyo principal na nasa amin. Sabi ko, tsatsagain nyo lang yung kakulitan ng mga mag-aaral. Ha? Talagang makulit lang kami pag bata. Pero takot kami sa teacher. Eh, kasi yung teacher namin nung araw, makukurot ka sa singit eh. Uso pa yung hilaan ng patilya nung araw. No. I miss those days wherein talagang parang pangalawang ina, pangalawang ama namin, ang aming mga guro sa aming paaralan. And now, I was given a chance to be the mayor. And I think Superintendent Lumeda knows this very well, as 10 ng mga kasamahan namin sa SDO Manila. Some of our schools with regard to population growth is ready for the next 10, 15 years of demand in our city. With regard to space and teacher-student ratio, you can see, I think some of the undersecretaries saw it already with Albert Elementary School, all 10-story, fully air-conditioned public school in the city of Manila. Manila Science High School, Rosauro Almario Elementary School, at yung napending na Magsaysay High School, which we guarantee you that we're going to continue, and hopefully, ma-invite namin si Secretary Angara to continue the second phase of Magsaysay High School in España. This is our commitment, Mr. Secretary, and to the DepEd family. We will align ourselves, the city government, with regard to the national goal of DepEd. Yan ang commitment ng inyong pamahalaang lungsod ng Maynila. How I wish, marami pa kaming tsapi or pera. Pero may awa ang Diyos. We'll continue to that journey wherein lagi kong sinasabi pag nagsasalita ko, yung natikman ng anak ko'y matikman ng mga mag-aaral sa pampublikong paaralan dito sa lungsod ng Maynila. So rest assured, with the NCR goal, eh magdadagdag kami ng konting kinang sa pangarap ng NCR na laging maging North Star ng lahat ng rehiyon patungo sa pampublikong pag-aaral o pampublikong eskwelahan. Kami tutulong at magiging kaisa. So muli, I don't want to take much of your time. Alam kong gutom na gutom na kayo. But, konti lang. Eh, alam nyo, naghahanap kami ng kita sa Maynila. Oh, talagang inihikayat ko na ang lahat ng bumibisita sa Maynila ay gumastos sa Maynila. Then, I would like to take this opportunity. Baka wala kayong gagawin mamaya. Mamasyal kayo sa Esplanade. Oh, marami kayong magagastusan doon. Oh. Oh, gusto nyo naman, sa Intramuros, medyo bukas pa yon. Oh, siguro abutan ninyo yung night Intramuros sa maraming pasyalan, oh, dito sa lungsod ng Maynila. Go to Arroceros Park, go to our museums, yeah.
Always welcome yung mga pera ninyo dito, gastusin nyo na dito sa lungsod ng Maynila. Pagka gusto nyo naman maalala muli, baka kasama nyo ang inyong mga kabiyak, mag-check-in na kayo rito. Oh, because, but kidding aside, we really wanted to keep our city catch up with the lost opportunity in the last 3 years of economic growth. But may awa naman ng Diyos dahil yung aking mga congressman, mga konsehal ay talagang gearing towards to one direction also, setting aside our political indifferences with a common goal, magtaguyod ng ating mga nasasakupan, katulad ninyo. No? Kaya Mr. Secretary, oh, paminsan-minsan, pasensya ka na, ha? Nasa akin ang mikropono. Eh, iniimbitahan po namin kayo dito sa lungsod ng Maynila to our 100 plus public school in the city that needs to be developed. Kaya kung gusto mo ng mas maraming classroom, we'll produce you in the next 2 years. O, mabilis po kumilos ang lungsod ng Maynila. O, chape na lang ang kulang. O, sa pangarap, marami kami. Sa pera, kulang na kulang kami. But again, to each and every one of you, enjoy the night. This is your night, NCR. And to our former superintendent, thank you for your service to our people. Nakita ko sila kanina sa banyo eh. Puro may asim pa. Magaganda pa. Again, to the Execom, Secretary, of my fellow local government units, to Congress, welcome po kayo sa lungsod ng Maynila. Magsipag-ingat kayo mamaya sa inyong pag-uwi at patuloy nawa kayo gabayan ng Panginoon Diyos ng malusog na pangangatawan para patuloy nating itaguyod ang ating mga mag-aaral sa pampublikong paaralan. Magandang gabi at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal.
Maraming salamat, Mayor Isko Moreno.